Good morning, guys! Tayo po ay magluluto uli ng ulam, mga kakuking. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Magtuturo po tayo ng basic tutorial po. At sa mga baguhan magluto ay kahit paano ay may mapupulot kayong aral sa pagluluto po ng, ang luluto po natin ay, ano tawag dito? Isda na matambaka po yata.
Saraysay.
Malalaki po kasi mata eh. Oh. Yan guys, oh. Laki ng mata niya. Kasi laki ng mata ng aking asawa. Yun, oh. Okay guys. Gagataan po natin siya. Simpleng tutorial lang po ang ating iluluto, guys. See you guys. Okay. At ayan na mga kakuking, nakalagay na po natin ang mantika. Gigisa po natin ang parang galunggong po kasi siya. Hindi ko po kasi alam yung pangalan ng isda na yun. Para siyang matambaka. Yan po kasi, oh. Parang matambaka. Ito po ang bawang sibuyas. Wala, pwede naman po tayong walang luya. At pwede po siya walang luya. Forme po sa inyo, pwede nyo pong lagyan ng kung ano-ano, kung ano gusto nyo, kung ano trip nyo po. Pwede nyo po siya ilagay. Ito po, pagkagisa niyan, halo-haloin po muna natin ang bawang sibuyas. Ano po, so mamaya, ilagay na po natin isda. Pinakasabaw nyo lang po. Ito po ang gagawin nyo sabaw. Tapos, siyempre, hintayin nyo po siyang medyo matuyo-tuyo ng konti. Yung bang nagmamantika. Yan, oh. Halo-haloin nyo lang po konti ganyan. Tapos, pwede, malambot lang naman po kasi yung isda. Kaya pwede na pong ilagay. Yan, simple lang po. Simple tutorial lang po to, guys. Ayan. Hintayin lang po natin siyang maluto konti. Pwede na rin po nating ilagay po pala kagad. Tapos, hindi ko na po masyadong minantikaan. Tapos yung kalahati, tira po natin. Pasabaw po natin siya mamaya. Ayan. Ito po, hintayin lang po natin siya kumulo. Tapos, matuyo po ng konti. At nagmamantika po kasi siya kasi natural na niyog po siya. Hindi po katulad mga gata-gata na nabibili. Ito ay natural na niyog po natin. Ayan. Hintayin na lang po natin. Tapos lalagyan na lang po natin Magic Sarap. Ayan, paminta. Pwede na po siya mamaya. Update ko po kayo guys. Hey guys, waiting at pinaiinit pa po natin ang ating kawali. At lalagyan na po natin siya mamaya ng mantika at bawang at sibuyas. Gigisa po muna natin. Ito po ang ating nakaprepare na gata. Yan lang po. Puro po siyang, ano lang po, kagugulay lang po namin kasi kahapon. Puro isda lang po siya. Comment lang po kayo sa baba kung ano isda to. Hindi ko po kasi kilala. Parang galunggong.
Pwede na rin natin siya guys lagyan ng paminta. Lagyan ng paminta. Medyo pampasarap po kasi paminta yan. Medyo tansyahin nyo lang po yung hindi po aanghang. Ayan. Ganyan lang po kasi kuha. Oh. Para matansya nyo po yung ano. Sa alat na lang po, eh, pwede patis, pwede asin. Ayan, Lawrence Patis, baka naman. Ayan po ang ating ilalagay na pampaalat para medyo masarap. Now, ano trip nyo? Pwede na. Tapos, pwede nyo rin po lagyan ng konting suka kung ano gusto nyo. Ayan. Lagyan po natin ng konting suka. Datu Puti, baka naman. Lagyan lang po natin siyang konti-konti. Patak lang po. Ayan. Ito ay gata. Para medyo magbukas yung lasa niya, sumarap lalo. Ganun lang po guys, kasimple. Tutorial po natin sa pagluluto. Sa mga baguhan lang po ito. Mga, siyempre, hindi po mawala ang Magic Sarap. Ayan, ganyan lang po ang pagluluto. Tama proseso. Panoorin nyo lang po ang video nito kung kayo ay hindi marunong magluto. Kung gusto nyo po matuto kahit konting basic, mga basic tutorial po ang ating niluluto lang eh. Para po ito sa mga beginner na hindi po alam na magluto, yung mga tulad mga kabataan nyo, siyempre, sanay sa mga fast food dyan. At tayo po ay nagtuturo lang po ng maikling tutorial po about sa mga simpleng lutuin lang po. Para po sa mga kabataan na hindi pa marunong magluto. Pangkaraniwan sa mga kabataan yan, hindi man marunong magluto eh. Yan lang po. So, hintayin lang po siya natin kumulo. Yan. Mamaya. Finishing na po siya. See you.